Alam mo kung ano real talk? Hindi lahat ng nakapagtapos masasabi mong may pinag-aralan. Kasi kahit anong taas ng kursong tinapos mo, kung wala kang modo at pangit ang tabas ng dila mo, walang makikisama sa'yo. At hindi lahat ng hindi nakapagtapos wala nang mangyayari sa buhay. Mas bilib pa rin ako sa mga taong marunong rumispeto, hindi bastos. Na porket nagkaroon lang ng titulo, akala mo kung sino na. May kilala kayong ganito? Oo, marami, di ba? Na akala nila porket may hawak na silang diploma, bida na sila kagad. Pwede na nilang tapak-tapakan yung mga taong hindi nakapagtapos. Hindi naman lahat. Oo, hindi naman lahat, pero maraming ganito, di ba? Minsan nyo bang naririnig to sa paligid nyo? Na may isang taong kaiinisan nyo kasi ang gaspang ng ugali. Tapos gagamitin yung mga linyahan na naturingang may pinag-aralan pero walang modo. Gamit na gamit yung linyang yun, di ba? Kasi oo, totoo. Merong mga tao dito.